Isang babae, galit na galit, sabay hampas ng kutsara sa mesa dahil lang hindi marunong kumain ang nanay ng kanyang nobyo. Pero hindi niya inaasahan ang ginawa ng lalaki. Habang kumakain sila sa restaurant, mapapansin mong naiirita ang babae. Tinitignan niya ng masama ang matanda, ang ina ng kanyang nobyo, na simple lang kung kumain at hindi sanay sa mga sosyal na paraan. Nainis siya lalo. Tumayo siya, kinuha ang plato ng matanda, sabay sabi sa waiter, "Kuya, pakikuha na to, nakakahiya naman kasi." Kitang-kita ang pagkapahiya ng matanda, napayuko na lang. Pero hindi doon nagtapos. Kinuha ng nobyo ang plato ng kanyang ina mula sa waiter, inilagay ito sa kabilang mesa at pinaupo roon ang kanyang ina. Sabay upo rin siya sa tabi nito. Tinitigan niya ng seryoso ang babae, kinuha ang singsing na bigay niya rito at ibinalik sa kanya. Hindi dapat maging parte ng pamilya ko. Hindi kita pinakilala sa nanay ko para mapahiya siya. Mga kapatid, hindi nasusukat sa yaman o galing kumain ang tunay na dangal ng tao. Ang tunay na pagmamahal ay may kasamang paggalang. Exodus chapter twenty verse twelve. Igalang mo ang iyong ama at ina upang humaba ang iyong buhay sa lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kung naniniwala kang tama ang ginawa ng lalaki, i-like mo ang video na ito, i-share mo para maraming matutong rumespeto sa magulang.